Ibigay ko to guys sa kambing yung sobra ko na kanin. Makain siya eh. Mi ame! Ato pa gani oh. Kauna na. Pamaloglog. Ayaw mo nang kumain? Hmm. Ayaw mo na? <laughs> Ayun oh, kainin mo, ang dami oh. Kamay man na ako ng imo kaunon. Ito na lang oh. Bala ka draw, di ko to no. Kalina ni kaon, sarap di no. Thank you.